Good morning! So, harvestin na po natin ang ating kamatis guys dahil gulang na ito at may hinog na. So, syempre, anihin na rin natin yung mga hilaw pa pero gulang na sila. So, doon na lang natin pahinugin sa ating lagayan. So, ayan, iluluto ko yan. Ihalo natin sa ulam pag nagluto ako ng ulam. So, mas masarap yan guys kung mayroon tayong tinulang isda at saka kung ano pa yung gusto mong lutuin. So, panghalo na ito. Mahal kasi sa bayan guys. So, nagtiyaga talaga akong magtanim-tanim para may aanihin dahil para hindi na po tayo makabili doon sa bayan. Mas mahal po kasi doon yung mga kamatis. Kaya pag may buto na po ito, syempre itatanim, itatanim na po natin ulit yung mga buto niya. So yan, may na-harvest na po tayo, di ba? So masarap talaga guys pag natan- nagtanim po tayo ng sarili natin at may aanihin di po tayo ng atin. O syempre, di ba, ang saya naman pag meron tayong maaani tuwing umaga, o di ba? Ang saya-saya lang, di ba, sa pakiramdam na meron tayong atin na mga sarili nating gulay sa paligid. So kahit ganyan lang, o di ba, masaya na. So marami pa yung bunga guys na maliliit pa. So marami pa tayong ma-harvest. So bale first harvest ko lang po itong kinuha ko ngayon ng mga bunga niya. So ayan po yung pinaka first harvest na bunga sa aking mga kamatis. So ayan po yung pinag anuhan ko, linaanan ko ng oras tuwing umaga, o diba? So mayroon yan mga lipak-lipak guys, o yung mga kawayan dyan para hindi atakihin ng mga manok guys. So ayan na po yung mga kamatis na nakuha ko. So yan po yung first harvest ko ngayong umaga na ito sa aking mga kamatis. O, diba, masarap sa pakiramdam na mayroon po tayong makukuha na pangsahog natin sa ulam for the day. So ayan. At saka guys, uh, ipakita ko rin sa inyo ang aking mga bagong pananim na talong. So ilan lang po yan na bago kong mga tinanim dyan. Pero at least mayroon tayong naitanim dyan kahit super busy po ako sa pagtrabaho ko. So tuwing umaga lang po ako nandyan sa aking garden. So kaya ganyan lang ang aking naitanim. So mas mabuti na lang na mayroon tayong maitanim tuwing umaga kaysa wala, di ba guys? So ayan po, nakahilera po yan dyan. Meron dyan bell pepper at saka talong, at saka mayroon dyan agri. At saka ayan, nakasabit po yan guys. Yan po yung ginawa ko nung Sabado. Tsaka yung mga bottle na yan ay yan po yung stick o ng ba, ay, bottle ng stick o. So mayroon dyan, ipinunla ko na yung pichay dyan.
So, ayan po yung ano guys, yung malunggay. So, pwede rin po tayong kumuha dyan ng malunggay. Kung gusto nating maggulay, i-partner natin doon sa kamatis na hinarvest ko. So, ayan po yung papaya ko. Yung isa dyan ay hinog na. Ayan sa baba, hinog na yan. So, medyo alanganin pa. Hindi ko pa yan kinuha. Tapos, kung gusto kong magulay mamaya pag uwi ko galing sa work, pwede ko rin na kunin ko yung isang papaya na hindi hinog para panghalo natin sa malunggay at kamatis. So, yung pangsahog na lang na karne yung bibilhin na ko, di ba, mamaya. Okay? At that's all for today's video, ang aking mini vlog. Bye-bye. Thank you for watching.